Yan, good morning guys. Mayroon na naman tayong gi-repair na MIO i. So halos araw-araw, kaya hindi na tayo maka-vlog kasi pabalik-balik yung content natin. So ito yung MIO i na ni-repair natin ngayon, no? Kahapon lang to dumating, so ngayon patapos na. So mayroon akong tip sa inyo, yung lahat ng mayroong MIO i, Yamaha MIO i. So mayroon akong tip sa inyo para hindi madaling kalawangin yung chassis niya, oh. Ito yung nangyari sa kanya, oh. Kinalawang dito, oh, sa ilalim. Yan. Dito talaga mag-umpisa yung kalawang, oh, sa ilalim. So mayroon akong tip sa inyo para hindi madali. So ganito lang, oh. Una, yung MIO i, yung chassis niya hanggang doon, hanggang dito, isa lang yung tubo. So ito. Dito yan, oh. Kinating ko dito, oh. So galing doon hanggang dito, continue lang yung tubo niya, oh. Isa lang. Saka yung sa kabila, ganun din. So ngayon, ito yung tip ko. Pag magwasing kayo ng motor nyo na MIO i, kailangan hindi kayo gumamit ng mga pressure washer kasi dito papasok yung tubig. Oh, dito papasok. Kaya kung pwede, i-balde-balde lang yung magwasing kayo or tabo. So kung hindi maiwasan, mayroon kayong pressure washer, kumuha na lang kayo ng tsinelas, isampo nyo dito para hindi na papasok yung tubig dito. Ang ingay guys ng sasakyan. So takipan nyo ito ng ano, yung tsinelas na mga sira, ikat ninyo, ipa ano nyo para hindi na makapasok. Yan, dito ang tubig. Kaya diyan mag-standby yung tubig. Lalo na yung sa kabila kasi walang butas. Dito mag-standby, kaya nangyari dito kalawangin. Ito. Dito mayroong butas. Dito papasok yung cable sa Sa kanyang upuan, yung lock sa upuan, dito papasok ko. Kaya mayroong butas. Pero ganun pa rin, mayroon pa rin mag-i-standby na tubig kasi nakaganda, no? Mayroon pa rin naka-standby dito na tubig pag makapasok yung tubig. Kaya madaling kalawangin dito sa ilalim. So yun lang ang tip ko. Takipan nyo yung banda dito. So guys, oh. Takipan mo. Dito, takipan nyo yung dalawa. At saka dito sa ilalim, mayroon naman takip pero ano na, hindi ito madali mauna dito yung masira yung kalawangin. Dito talaga ang kadalasan na masisira, oh. Dito, maulahin na. Pwede rin nyo lagyan ng, butasan nyo ng ano, butasan nyo dito at saka mag-ano kayo, pagpa-sprayhan nyo ng penetrating oil or oil para mabasa ng ano, ng oil, hindi na madali. Yan. Yan lang yung tip ko sa inyo. Salamat. Good morning sa inyong lahat. Bye-bye.